Magandang hapon po sa ating lahat. Tayo po ay magsisimula ng ating Facebook Live sa ilang minuto pa lamang. Atin lang pong hinihintay ang ating mga kababayan at ang ating mga followers sa iba't ibang dako ng mundo. Kung kayo po ay nagtataka kung nasa saan si Attorney R P S, I am here in Dubai, in our office in R P S Dubai in Sheikh Zayed Road. So hihintayin po natin ang ating mga followers at ha, bago tayo mag-discuss ng ating working visa for today. So akin pong hinahangaan at binibigyan pugay ang ating mga followers. Nakikita ko dito sa, sa ating um, Facebook Live ang ating mga followers. Si Michael Mirasol na nasa Australia, si Marjorie Bautista Buri na nasa Batangas City, Roberto Albitos na pinsan ko na andyan sa Lucena City, Bernadette Garife Santiago na andyan sa Singapore. Sa ating, uh, mapapanood din tayo sa ating R P S Migration Services, no? Diyan sa ating main page na merong one hundred fifteen thousand followers. At dito naman sa aking uh, pansariling Facebook na meron tayong almost seven thousand followers. Diyan din sa ating um, R P S U A E na may six thousand plus followers at sa iba't iba pa mga platform. So naandito sa akin sa R P S Dubai ang ating mga kasama, si Miss Princess at si um, Mister Romeo. Sa ilang sandali po ay tayo ay magsisimula na ng ating talakayan ng tungkol sa working visa dito sa Australia. Gusto kong batiin ang aking mga uh, panyero, panyera at ang aking mga kasama sa aking mga kaibigan ko, si Jonah, si Christopher, si na andyan sa, sa Manila, si Ronnie Laveres, andyan si Major, no? Si Major Chariot, si Daddy uh, Daddy Grifton, si Ate Ruth, no? So Jonah, ang uh, anak ko dyan, si Jonah Del Valle, More Power Attorney R P S. Um, <clears throat> okay, uh, watching from Zamboanga del Norte. Ayan. Si, sino pang ating uh, babatiin ngayong hapon na ito sa aking mga kaibigan dyan sa Manila, no? Na andyan si Noel, si Ate Ruth, si um, <clears throat> yung ating mga kakwentuhan palagi, no? Sa sa amin sa dyan si si Cherry, no? Ayan. Ang aking kapatid na dentista ay nanonood. R J Sulit is watching. Ang kaibigan ko si Jemar Perez is also watching. Meron na po tayong maraming nanonood sa ating R P S Migrant Services. Po, pwede po kayong mag-comment, magtanong para mabasa ko po mamaya ng tungkol sa working visa sa Australia habang hinihintay natin ang ating mga mga followers. Biro nyo, meron tayong seven thousand followers sa personal page ko, sa aking um, R P S Facebook, meron tayong one hundred fifteen Followers. Kaya naman ako ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay ng R P S Migration Services sa iba't iba kong platforms. Meron tayo sa I G, R P S T V Australia, at ang ating Uh, YouTube, no? R P S T V. Uh, pumapalo na po ang R P S T V sa almost eight hundred subscribers. Kaya naman nakakatuwa, at pag yun po ay nakarating ng one thousand subscribers, ako po ay magla-live doon sa ating R P S T V. No? Naandyan po ang ating TikTok, R P S T V Australia. Makikita nyo po, hindi lamang isa, hindi lamang dalawa, kundi magiging tatlo. Si R P S, si Attorney R P S, si Ren, at sino pa kaya yung isa na lalabas? Kung naandyan si R P S, naandyan si Attorney R P S, naandyan si Ren, at sino pa yung isang karakter na lalabas sa TikTok. <laughs> Kaya naman, nakakatuwa, no? Nakakatuwa itong ating social media kasi meron tayong iba't ibang mga klase, no, ng, ng atake, no? So, at meron tayong Twitter, ano, R P S T V Australia as well. Meron tayong uh, sa Facebook page, marami tayong Facebook pages. Huwag kayo malilito. Ang main is R P S Migration Services. Meron din tayo sa R P S Migration Australia. Meron tayong Renante Sulit. At meron tayong iba't ibang mga uh, pages sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas. Meron tayong R P S U A E dito sa Dubai. Meron tayong R P S Singapore at iba't iba pang pages sa Australia. Of course, meron tayong mga pages doon. Si Doc Joel Perez is also watching, no? Diyan sa DepEd of Batangas City. Magandang hapon. Jason Sarmiento, who is our engineer client, waiting for the invitation. Magandang hapon. Maribeth Medina, who is who was my student, no, when I was teaching in my in Batangas City, nanonood din sa atin. Si Cathy Haven from Long Beach, California. Magandang hapon sa inyo. Diyan sa R P S Migration Services. Miss Princess, bakit hindi ko nakikita ang mga nagwa-watch sa akin sa ano, diyan sa aking R P S Migration Services, no? So tingnan natin kung paano natin makikita sa ilang sandali lamang. At dito sa aking um, personal page ay marami ang nanonood, no? So si Mary Grace Ocampo Galang dyan sa Bulacan. Good evening, sir, dito sa Pilipinas from Batangas City. Annie V. De Castro. Christopher San Pedro, so proud of you, Attorney R P S. I'm also very proud of you, Attorney Christopher San Pedro of Bulacan, Santa Maria, Bulacan. Jenny Danauto is watching. Joan Robles Muñez is watching. Nakakatuwa ang ating mga kababayan, no? Ating mga kababayan, isang hep-hep mo lang, marami ka nang maririnig na hooray sa ating mga kababayan.
Kayo po ay patuloy na sumaybay, sumubaybay sa ating R P S T V sapagkat doon, iba naman ang atake natin. May makik-, may ma-, may maririnig tayo doon sa mga darating na araw na istorya ng buhay ng ating mga kababayan sa Australia. Maging ito man ay residente, papaano sila naging residente, journey, kahit ano. At po pwede rin kayo magpadala ng inyong mga istorya sa amin. Po pwede niyong i-WhatsApp sa plus six one, four one five, eight three one, one five eight or po pwede niyong i-email sa amin ang istorya ninyo. Po pwede niyong ibahin ang inyong pangalan, no, sa Australia at r p s migration dot com dot a u, no? At yan ibabasahin ng inyong lingkod. Para naman yung ating mga kababayan na halimbawa ay mga seaman, sila ay mayroong pastime <laughs> na marinig ng istorya ng tungkol sa kan-, tungkol ng inyong journey, no? Ang inyong pakikipagsapalaran, no? Ang inyong pakikipagsapalaran sa Australia. So magkakaroon po tayo ng ganyang segment doon at meron din po tayong segment ng iba't ibang, no? Ng iba't ibang mga topics o mga issue, concerns ng ating mga kababayan kasi doon sa, sa YouTube ay talagang may explain mo ng maayos, no, ng mahaba. Dito naman sa atin, dito naman sa ating, uh, Facebook, pa, ma, uh, yung mabilisan, no? Sa atin naman TikTok, kung paano magkakaroon ng mga satire, magkakaroon ka ng humor, yun, yun ang ating, uh, kailangang ipakita. Sino nga ba si R P S Migration? Bakit si R P S, no? Ang siyang pili na migration agency dyan sa Australia. Um, Batangas City, Alvin Umahon from Italy. Yan, ang aking kaibigan na si Alvin Umahon. Sikat na sikat yan dyan sa Italy, no? Salamat sa panonood. Cherry Lira, R P S for the win. Okay, ang aking ina, no? Victoria Sulit, si Aling Vicky. Alam niyo si Aling Vicky, ma- mapapanood niyo yan sa TikTok. Aling Vicky, Aling Vicky, ang anak niyo po nahulog sa imbornal, no? Yung parang ganyan. <laughs> So, magiging artista na. Tuwang-tuwa ang aking ina sapagkat ako isa na daw artista, no? Artista. Ginawa ko talagang artista ang sarili ko. Hindi lang isa, dalawa, magiging tatlo pa siya, di ba? Kaya maganda yan. Lemuel Sulit of Taiwan is watching, no? Uh, kaya naman nakakatuwa. Okay, yan, nakikita na natin. Ana Victoria, hi po attorney, watching from Marikina. Joma San Diego, watching from Australia. Okay. Uh, Joanna Katakutan, nakikita ko po ang ating mga kasama, no? Ang ating mga followers sa ating R P S Migration Services. Keep on sharing, keep on uh, following us para mas maabot natin ang lahat ng mga Pilipino sa iba't ibang dako ng mundo, lalo na dyan sa Europe, no? Kasi marami tayong gustong tulungan na mga nurses dyan sa Europe na lumipat sa Australia, no? Ipapaliwanag ko yan, no? Sa ating mga sa ating mga segment, sa ating mga topics. Okay.
Limang minuto pa at magsisimula na ang ating talakayan ng tungkol sa working visa dito sa Australia. Kaya naman, ang ating mga kababayan dyan sa uh, mga followers natin sa R P S U A E, no, na hindi ko nakikita ngayon, nakaano lang sa akin, nakatutok sa akin ang camera. Magandang hapon sa inyong lahat at sa personal <clears throat> page ni uh, Mister Romeo Simbula na tayo ay naka-live din at naka-record din at mapapanood nyo sa YouTube ang aking buong paglalahad ng working visa sa Australia. Kaya naman, nakakatuwa, ako ay nagagalak, natutuwa at ang aking ngiti ay walang uh, pagsidlan. No? Tagalog na Tagalog, hindi ba? Sapagkat ako ay isang taal na Batanggenyo. No? Mapapansin ninyo na ang aking pagtatagalog ay talagang matatas sapagkat yan ang talagang tatak ng isang Batanggenyo, tatak ng isang Pilipino. Sulit sa serbisyo, sulit para sa pangarap, Alvin Umahon para Barangay Captain Bayan o Mayor na sa atin sa lungsod ng Batangas. Basel Gualberto Maranan is watching Lizelle. So, saan pa mga ating mga kasama? Uh, Trinidad from Butuan City, from Abu Dhabi City, from Sharjah. Kumusta kayong lahat? Narito ako sa Dubai. Tayo ay magkita-kita dito sa ating uh, opisina, no? Kung kayo ay may pagkakataon. Ako ay hanggang March thirty-one dito sa ating opisina. Kaya lahat ng mga kilala niyong kababayan natin na gustong makarating ng Australia, makipag-usap, makapagdaupang palad sa inyong lingkod upang kayo ay mabigyan ng tamang immigration advice. Okay? Gucci Brina, Tony Lynn Sisi is watching. Okay. Sige. <clears throat> Three minutes more. <clears throat> Uh, four minutes more, I think. Mm. At ating uh, masisilayan, masasaksihan, ano nga ba ang working visa dito sa Australia. Prince Alaric Upo is watching of Batangas City. Alright, si Ma'am Joanna Katakutan. Hello po from Abu Dhabi. Hello, Joanna Katakutan. Kumusta ka dyan sa Abu Dhabi? <clears throat> At ang aking mga kasamahan dyan sa, sa, sa Australia, Gwyneth Salcedo ay R P S, sulit ang visa mo. Marami pong salamat. Okay. Magiging madalas at magiging, magiging lagi niyo akong makikita ngayon sa R P S Live kasi ang ating followers ay talaga namang dumarami, no, nung husto at ang ating road to two hundred thousand.
Followers ay naandyan atin ang ikinasa ang ating two hundred thousand followers. Kaya kinakailangan kung kayo ay followers ng R P S Migration Services, magtulungan tayo, bayanihan tayo. I-share natin sa ating mga kakilala sa hospital, sa lahat, no? Sa barabarangay, sa lahat ng mga hospital, sa lahat ng mga opisina dyan sa iba't ibang dako ng mundo, in ating sabihan ng ating mga kasama. Jean Paharin of South Australia, kumusta ka dyan? Yubani Agbay of Bauan, Sylvia Rosales is watching. Tiger Heart Salabo is watching as well. Saan pang ating mga kasama dito sa Butuan City? Alright. <clears throat> Malapit na po. Malapit na po tayo magsimula, no? Kaya kung gusto niyo pong malaman ang tungkol sa working visa, ano ba ang mga services na ino-offer ni R P S, paano siya uh, matutulungan kayo. Alright, so watching from Marikina as well. Tingnan natin dito kung sa mga taga saan pa nanonood sa atin dito sa ating um, R P S Migration Services. Napakarami po na nanonood, no? Nakakatuwa. Nakakatuwa na talaga naman ito ay isang uh, <clears throat> isang paraan, no, para mas malaman ninyo kung ano talaga ang inyong, ano ang working visa sa Australia, para of course meron kayong idea, hindi kayo magkakaroon ng uh, hindi kayo maloloko, no? Halimbawa nakatanggap kayo ng isang email, anong gagawin ninyo? So yun ang mga uh, maano natin, no? Si Princess Sarah Basila of Batangas City is watching. Eleta D, that is solid na solid yan. Si Elita D na R P S ambassador natin yan dyan sa sa Australia. Congratulations sa, ba- sa anak mo at saka sa bagong bahay ninyo dyan sa Australia. Illuminada Galleta of Batangas City as well, no? Hmm. Alright. <clears throat> Trivia, no? Trivia. Si Attorney R P S ay naririto po sa Dubai, sa ating R P S Dubai. Patalastas din po, amin pong inaanyayahan ang lahat ng mga naririto sa Abu Dhabi, sa Dubai, Abu Dhabi, dito sa U A E, yung lahat na gustong mag-aral at kumita sa Australia, sapagkat tayo ay magkakaroon ng isang International Expo, no, sa Marso thirty, March thirty, no, two P M ng hapon dito sa Tower Plaza sa Segside Road. Tandaan po ninyo, March thirty, no? Kayo lang po ay makapag-ugnayan sa aming opisina dito sa R P S U A E sa numerong oh five zero two, eight one one, six zero eight. Okay? oh five zero two, eight one one, six zero eight. Ano po ang inyong masasaksihan sa International Expo? Na andyan po sa International Expo ang mga may-ari ng eskwelahan at sila ay magbibigay ng impormasyon ng tungkol sa kanilang mga kurso tulad ng aged care, automotive at cookery. Sila rin po ay magbibigay ng ilang scholarship at huge discounts. Kaya naman, kung kayo ay ay libre, no? Walang gagawin sa Marso thirty, kayo ay magpalista na dito sa R P S U A E. Tawagan lamang o i-WhatsApp ang ating opisina. Hanapin si Miss Princess sa oh five zero two, eight one one, six zero eight. Inuulit ko po, oh five zero two, eight one one, six zero eight. Okay. Ayan, tayo po ay magsimula na <clears throat> ng ating uh, paglalahad ng working visa dito sa Australia. Magandang magandang araw po sa ating mga kababayan at mabuhay ang ating mga taga-subaybay at uh, tagatangkilik ng ating R P S Migration Services. Ito po ang inyong lingkod, Attorney Renante P. Sulit, abogado sa Pilipinas at isang registered migration agent sa Australia na may numerong one three eight two four oh seven. Akin pong pinasasalamatan ang lahat ng ating mga kababayan na patuloy na nagla-like, nagsusubscribe at nagshe-share ng ating mga video sapagkat atin pong nararating ang ating mga kababayan sa iba't ibang dako ng mundo upang lubos nilang maunawaan ang Australian immigration na makatutulong sa kanilang paglipat sa Australia. Akin pong pinapalalahanan din ang aking mga kababayan na huwag karakarakang gagawing immigration advice ang anumang, uh, ang anumang uh, issue, no, ang anumang aking tinuran sapagkat maaaring ang inyong kasalukuyang aplikasyon o ang aplikasyong gagawin pa ay kakaiba sa ating tinalakay. Marapat lamang na ako ay inyong tawagan, i-email, ako ay inyong uh, konsultahin upang mabigyan kayo ng immigration advice. Huwag kayong mag-alala, wala naman pong bayad ang, ang pagkonsulta kay R P S, no? Sa kay Attorney R P S ng tungkol sa inyong gagawing aplikasyon. Hindi ko lamang po pwedeng discussin ngayong araw na ito kung anumang aplikasyon ang nakalodge na. Bawal po yon. Bawal ko ring pakialaman ang mga aplikasyon na kayo ay binibigyan na ng assistance ng iba pang registered migration agent or immigration lawyer. No, maliwanag po yan ngayong araw na ito. Tayo po ay mapapanood sa iba't ibang platforms ng R P S Migration Services. Na andyan po ang ating main pa- platform, R P S Migration Services, na meron po tayong one hundred fifteen thousand followers. At sa atin pong personal, uh, Facebook page, at meron din po tayong R P S Migration Australia, na siya naman pong page ng ating, uh, national office. At naandyan din ang ating iba't ibang pages na rin ng R P S Singapore, R P S U A E. At sa Pilipinas, mayroon tayong R P S Makati, R P S A C T Baguio, nandiyan din ang ating R P S Davao, R P S Zamboanga, R P S Batangas, no? Napakarami nating R P S S, no? At natutuwa naman ako at talagang kayo ay talagang At talagang kayo ay uh, sumusubaybay sa ating mga sa ating mga tinatalakay sapagkat ito ay lubos na makakatulong sa ating lahat. Ito po ay isang pagbibigay, no? Isang pagbibigay um, <clears throat> serbisyo publiko sa ating mga kababayan upang magkaroon sila ng general knowledge ng tungkol sa Australian immigration. Maraming maraming po salamat sa mga stars na binibigay ninyo sa atin at makakatulong po yan sa ating mga kababayan din, no? Sige. Ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito ay ano nga ba ang working visa, no? Ang tinatawag na temporary skill shortage visa. Oh, temporary skill visa sa Australia, no? Yan ang tinatawag na temporary skill shortage visa o ang subclass four eighty-two. Marami sa ating mga kababayan na nagtatanong palagi, no? Kadalasan nagtatanong sa atin, "Attorney, papaano ba makaka makakakuha ng trabaho dyan sa Australia? Attorney, pwede ba mag-apply ng trabaho sa iyo? Attorney, um, how can I start applying for a working visa?" No? Ayan po ang ating tatandaan, mga kababayan, na ang R P S Migration Services, na ang R P S Migration Services ay hindi po recruitment agency. Naririto po tayo upang kayo ay tulungan sa lahat ng inyong kailangan sa visa. Sapagkat kung halimbawa po kayo ay meron ng isang employer sa Australia, ang tangi kong magagawa ay mabigyan kayo ng assistance sa working visa. Hindi po ako ang nagbibigay ng ano ng work. Kung kayo po ay gustong mag-apply ng mga work sa Australia, na andyan ang ating mga ahensya sa Pilipinas na accredited ng P O E A. Kinakailangan na tayo ay kumonsulta sa P O E A kung sino-sino ang mga ahensya na po pwedeng uh, pag-applyan ng mga trabaho sa Australia. Minsan naman, meron tayong mga kababayan na nakakakuha ng working visa ng mga employers sa Australia direct, no? At nagpapaprocess atin ng mga um, ng mga visa, no? So may mga pagkakataon din pong ganyan, no? So pero hindi ko sinasabi at aking binibigyang diin na ang dapat mangyari kung kayo ay nasa Pilipinas, kung kayo ay maghahanap ng trabaho dito sa Australia o doon sa Australia, kinakailangan sumangguni kayo sa ating uh, P O E A sapagkat yun po ang nararapat. Kung halimbawa naman kayo ay nasa rito sa labas ng Pilipinas, no, kayo ay pwedeng naman mag-apply doon din sa Australia. Walang, walang pumipigil sa inyo. Ang P O E A lamang ang siyang talagang uh, nasa Pilipinas upang protektahan ang ating overseas Filipino workers. No, ginagawa lang nila ang kanilang mga trabaho. Okay, working visa, T S S, kapag una nyo narinig, subclass four eighty-two, talaga naman hindi na magkamayaw ang inyong mga, ang inyong uh, kaisipan, no?
At hindi na kayo mapalagay. Katulad halimbawa nung ating mga experience, nung mga nakaraang buwan, na may mga kababayan tayo na sumangguni sa akin sapagkat sila ay nakatanggap ng isang email galing sa isang Australian employer. Talaga namang, kung titingnan mo, talaga namang parang totoo, no? Parang totoo. At siya ay bibigyan ka ng visa. So ang kababayan natin, kapag talagang siya ay bibigyan ng visa, talagang tuwang-tuwa siya. Kaya lang, kapalit nito ay magbabayad siya. Doon, no? Doon uh, pumapasok ang isang ang isang pag-aalaala. Kaya naman, tama yung ginawa ng kababayan natin na siya ay sumangguni sa isang registered migration agent upang ating tulungan kung kung tama ba, no? O wasto ba ang inaalok sa kanya. At of course, dahil hindi nga tama, sinabihan ko agad ang ating kababayan na yan ay isang scam. Alam nyo naman agad kung isang scam yan. Hindi kayo in-interview, hindi kayo dumaan sa tamang proseso, tapos magkakaroon kayo ng working visa. Hindi po tama yon. Kinakailangan lamang huwag tayong padala sa silakbo ng ating damdamin. Yung bang para siyang ano, para siyang uh, spur of the moment kung sa, kung sa batas, no? Hindi kayo dapat magpadala doon sa ganong mga feeling kasi mas mapapahama kayo. No? So kung kaya kung kayo ay nakatanggap ng isang email na binibigyan kayo ng isang working visa na hindi naman kayo nag-apply, hindi naman kayo dumaan sa tamang proseso, hindi yon tunay, hindi yon uh, wala yung katotohanan. No? Kaya yon ang isang paalala ko sa inyo. Ang basihan ng ating pagtalakay ngayong araw na ito ay ang Migration Act of nineteen fifty-eight sa Australia at kaakibat nito ay ang Migration Regulations Act of nineteen ninety-four at katulong din ito ay ang procedural instruction na nagpapaliwanag kung ano ba ang sinasabi ng batas. Kaya naman lagi kayong tumutok dito sa R P S Migration Services sapagkat mauunawaan ninyo, tinatagalog natin, isinasali natin sa wikang Filipino kung ano ang isinasaad ng batas sa Australia. Migration Act of nineteen fifty-eight, Migration Regulations Act of nineteen ninety-four, at ang kaakibat nito ay ang uh, procedural instruction. Alright, now, yun po ang basihan ng ating pagtalakay ngayong araw na ito. At ang ating ginagawa ay uh, general guide lamang. No? General guide ang ating Ang ating diskusyon ngayong araw na ito ay general guide, hindi siya specific ng tungkol sa isang kaso sapagkat maaaring kakaiba, no, ang tinatalakay sa kaso. Kaya general guide ang ating pag-interpret ngayong araw na ito at sa mga susunod pa. At marapat lamang na ganun talaga ang gawin ng isang registered migration agent na sumusunod sa Code of Conduct. No?
Now, bigyan natin ng overview. No? Bigyan natin ng overview ang T S S program. Bakit ba mayroong temporary shortage skill program? Bakit ba mayroong working visa sa Australia? Sapagkat nakikita ng Australian government na kulang ang kanilang mga overseas, ang kanilang workers sa Australia. Kaya kinakailangan nilang kumuha ng mga overseas workers. Siyempre, ang Pilipinas ang isa sa pinakatanyag na source ng overseas workers. Kaya nga tinatawag natin silang bagong bayani, overseas Filipino workers. At ang ating mga kababayan, ang kanilang skill, qualifications, and experience ay akmang-akma, nararapat sa hinahanap ng ating mga Australian employers, no? Pero kahit ganun pa man, ang ginagawa ng uh, Australia na naghahanap ng overseas workers, kanila ding isinasaalang-alang na huwag maagrabyado. They do not put into disadvantage ang sinasabi sa batas ang mga permanent resident, ganun din ang mga Australian citizens. Nagkakaroon sila ng balance. So, yun ang overview ng T S S program sa Australia. Ating ipaliwanag ang klase, streams, daluyan sa Pilipino. Ang streams ng o, ng working visa sa Australia. May tatlong streams ang working visa sa Australia. Mayroon tayong tinatawag na short term, no? Short term stream, mayroon tayong tinatawag na medium term, at mayroon tayong tinatawag na labor agreement. Tatlong daluyan na ginawa ng Australia upang makahimok ng mga overseas workers na makatutulong sa Australian government upang lalong umunlad ang ekonomiya ng Australia. Inuulit ko, short term, medium term, at labor agreement. At ating iisa-isahin ang, ang mga streams na ito, ang mga daluyang ito upang lubos niyong maunawaan. Kaya mapapansin ninyo, talagang napakahaba ng ating pag-uusapan ngayong <laughs> hapon na ito. Kaya ang ating mga kasama, ang ating mga followers, sabihin niyo manood ng ating paglalahad ngayong araw na ito. At sapagkat ang recorded naman, ang, ang recording ng ating paglalahad ay mapapanood sa ating YouTube channel. Kaya naman, lagi kong sinasabi kay R P S, sulit ang visa mo, hindi ba? Ipaliwanag natin yung general, ah, yung kung ano, yung mga stages na pare-pareho.